Ayan guys, maayong gabii guys, no. Good evening, kakarating ko lang galing sa work. So nagpapasalamat ako guys sa isang vlogger na taga dito sa amin, si Mauro Angkiliano. So binigyan niya ako ng isda guys. Yun oh. Isang liplipan. So sinuyo niya, dinaan niya pala doon sa ano, doon sa tinatrabahuan ko, iniwan niya doon. So yan, Mauro Angkiliano, maraming salamat sa binigay mo na isda. So makakaulam na kami ngayong gabi. So ulitin ko guys, maraming salamat Mauro Angkiliano sa binigay mo na liplipan. So paki-subscribe yung channel niya guys sa YouTube at saka paki-follow yung ano, yung Facebook page niya. So ilalagay ko mamaya yung ano, yung page niya guys. So thank you so much Mauro Angkiliano. So marami na to guys oh. Siguro nasa mga kalahating kilo to. So hindi ako akalain na binigyan niya pala ako ng ano, ng liplipan. Huli niya to guys. Panoorin niyo sa mga video niya sa YouTube at saka sa Facebook, sa page niya. Panoorin niyo to guys. So paki-follow yung page niya, Mauro Angkiliano niya, sa kanyang ano, sa kanyang YouTube channel, Mau Ang TV. Ayan, thank you so much. And God bless dol. Maraming salamat. Bye-bye.